Good day, everyone! Today tuturo ko sa inyo kung paano ang dapat niyong gawin kapag nakalimutan niyo ang Facebook password nyo. And don't worry, it's just a few steps. Marirecover na din agad natin yung ating account. Okay, let's start. Open lang natin yung ating Facebook app and make sure na updated ang inyong app. And dito, lalagay lang natin yung mobile number natin or yung email address natin na nakalink sa ating account. Kahit alin dito, so yung sa akin, ang ilalagay ko yung mobile number ko. And dahil nakalimutan natin yung ating password, under ng login, itap natin yung forgotten password. And habang loading pa, mga kabomboms, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe for good luck. And ayan, mababasa natin dito, "We could not find your account automatically." Okay lang yan kahit di nila mahanap yung ating account. Dahil pag tinap natin tong OK, mapupunta tayo dito and isi-select lang ulit natin yung continue. And kapag wala pa rin nangyayari, tap lang ulit natin yung continue. And there you go, makikita ninyo dito yung profile ng inyong account. So, mas mainam talaga kung merong profile ang inyong Facebook account. And makikita nyo rin dito or mababasa nyo kung nakalagin ba kayo sa other device or sa ibang app. So, dito makikita nyo yung get code or link via SMS. So, dito, i-select natin tong get code para mapadala nila tayo ng code na magagamit natin para ma-revive natin yung ating account. Pero sa mga wala ng access sa inyong mobile number, ito ang iselect nyo, no longer have access, okay? So, tap na natin yung continue para makapagpadala na sila ng code. And dito, i-confirm lang natin yung ating account. I-enter lang natin dito yung code na na-receive natin sa ating mobile number. And kapag wala naman kayo na-receive, i-select nyo dito yung didn't receive a code para makapagpadala ulit sila ng code. Now, automatically magko-continue na yan. And dito, pwede nyo i-allow and pwede rin naman na don't allow. So dito, isi-save nila yung mobile number natin para mas mabilis tayo makapag-login next time. Pero depende yan sa inyo kung ayaw nyo i-save. Alrighty, sa akin, i-allow ko na. Tap ko lang yung allow. Save your login info. Dito, pwede natin i-save yung ating login info para mas mabilis tayo makapasok sa ating account. Pero ang recommendation ko sa inyo, huwag nyo nang i-save kapag meron ibang nakaka-access sa inyong device, for your account protection na lang din, okay? So, dito, as you can see, nakalagin na ako sa ating account. And mapapansin nyo na ganun lang kabilis talaga mag-recover ng Facebook account kapag nakalimutan nyo yung password nyo. But don't worry, mga kabomboms, kung meron kayong mga katanungan or suggestion, iwan nyo lang yan sa may comment section para pag may time kami, pwede namin sagutan para sa inyo. Thank you for watching and stay blessed.